Indarapatra at Sulayman, Epiko ng Mindanao. Noong unang panahon, ayon sa alamat, ang pulong Mindanao ay wala ni kahit munting kapatagan. Pawang kabundukan ang tinatahanan ng maraming taong dooy namumuhay. Maligaya sila sapagkat sagana sa likas na yaman. Subalit ang lagim ay biglang dumating sa kanila na dati payapa. Apat na halimaw ang kanilang kinakatakutan. Una ay si Kurita na maraming paa at ganid na hayop, pagkat sa pagkain kahit limang tao'y kayang ubusin. Ang bundok Matumtom ay tinitirhan naman ng isang halimaw na may mukhang tao na nakakatakot kung ito'y mamasdan. Ang sinumang tao na kanyang mahuli agad nilalapa at ang laman nito ay kanyang kinakain na walang anuman. Ang ikatlo ay si Pa na ibong malaki. Pag ito'y lumipad, ang bundok ng Bita ay napadilim ng kanyang mga pakpak. Ang lahat ng tao ay sa kuweba tumatahan upang makaligtas. Sa salot na itong may matang malinaw at kukong matalas. Ang bundok Kurayang na tahanan ng maraming tao ay pinapaglagim ng isa pang ibong may pito ang ulo. Walang makaligtas sa bagsik ng kanyang matalas na kuko, pagkat maaaring kanyang natatanaw ang lahat ng tao. Ang kalagim-lagim na kinasapitan ng pulong Mindanao ay nagdulot lungkot sa maraming baya't mga kaharian. Si Indarapatra na haring mabait, dakila't marangal ay agad na nag-utos sa kanyang kapatid na prinsipeng mahal. Prinsipe Sulayman, ako'y sumasamo na iyong iligtas ang maraming taong nangangailangan ng tulong mo't habag. O mahal na hari na aking kapatid, ngayon din lilipad at maghihiganti sa mga halimaw ang talim ng tabak. Binigyan ng isang singsing at isang espada ang kanyang kapatid upang sandatahin sa pakikibaka. Kanyang isinabit sa munting bintana ang isang halaman, sabay wika. Ang halamang ito ang siyang magsasabi ng iyong nasapit. Nang siya'y dumating sa tuktok ng bundok na pinaghaharian nitong si Kurita, siya ay nagmasid at kanyang nakita ang maraming nayon na walang kahit isang taong tumatahan. Ikaw na mabangis na hayop, magbabayad ka! Yaon ang kanyang wika. Di pa nagtatagal ng kanyang sinabi, nagimbal ang bundok at biglang lumabas itong si Kurita na sa puso'y may puot. Sila ay nagbaka at hindi tumigil hanggang sa malagot ang tangang hininga nitong si Kurita na sa lupa ay salo.
Tumatag ang puso nitong si Sulayman sa kanyang tagumpay, kaya't sa matumtom, ang hinanap naman ay si Tarabusaw. Sa tuktok ng bundok, ang kanyang namalas ang nakahambal na mga tanawin. Ngayon day lumabas nang ika'y mamatay. Noon day nahawi ang maraming puno sa gilid ng bundok at ilang saglit pa'y nagkaharap silang puso'y nagpupuyos. Yaong si Sulayman ay may hawak na tabak na pinag-uulos, ang kay Tarabusaw na sandata naman ay sangang panghamaplos. At sa paghahamok ng dalawang iyong balita sa tapang, ang ganid na hayop sa malaking pagod ay napahandusay. Ang takdang oras mo ngayo'y dumating na! Sigaw ni Sulayman, sabay saksak ng kanyang sandata ang puso ng halimaw. Noon di nilipad ni Sulayman ang bundok ng Bita. Siya ay nanlumo sapagkat ang tahanan sa tao ay ulila. Ilang sandali pa ay biglang nagdilim gayong maaga pa, at kanyang napagtanto na ang kalabang ibon ay dumarating na. Siya ay lumundag at kanyang tiyaga ang pakpak ng ibon datapwat siya rin ang sinmang palad na bagsakan niyon. Sa bigat ng pakpak, ang katawan niya ay sa lupa bumaon, kaya't si Sulayman noon ay nalibing na walang kabaong. Ang kasawiang ito ay agad na nabatid ng mahal na hari, pagkat ang halaman noon di nalanta at sanga ay nangabali. Siya ay patay na! Ang sigaw ng kanyang namumutlang labi. Ang kamatayan mo'y ipaghihiganti, buhay man ay masawi. Nang siya ay dumating sa bundok ng Bita, ay kanyang binuhat ang pakpak ng ibon. Ang katawang pipi ay kanyang namalas. Nahabag sa kanya ang kanyang bathala. Biglang nagliwanag at ilang saglit pa ay nakita niya ang tubig na lunas. Kanyang ibinuhos ang tubig na yaon sa lugaming bangkay at laking himala. Ang kanyang kapatid ay dagling nabuhay. Sila ay nagyakap sa gitna ng galak at ng katuwaan. Saka pinauwi ni Indarapatra itong si Sulayman sa sariling bayan. Sa bundok ng Kurayan, ang kanyang sinapit ay agad na hinanap ang ibong sa tao'y nagbibigay lagim at nagpapahirap. Dumating ang ibong kay laki ng ulo at ang kuko ay matatalas. Subalit ang kalis ni Indarapatra ay nagwagi sa wakas. Sa kanyang tagumpay, may isang diwatang bumating magalang.
Salamat sa iyo, butihing bayani na ubod ng tapang. Kaming mga labi ng ibong gahaman ngayon mabubuhay. At kanyang namalas ng maraming taong nooy nagdiriwang. Nabihag ang pusong mahal na hari sa ganda ng mutya, kaya't sa naroon ay kanyang hiniling na lakip na sumpa na sila'y ikasal. Noon di binuklod ng adhika ang kanilang puso. Mabuhay ang hari! Ang sigaw ng madla. Ang tubig ng dagat ay tila hinigop sa kailaliman at muling lumitaw ang lawak ng lupang pawang kapatagan. Si Indarapatra hindi na bumalik sa sariling bayan at dito naghari sa mayamang lupa ng Pulong Mindanao. Indarapatra at Sulayman, Epiko ng Mindanao.